Hello everyone! Nandito na kami sa Big Buddha at yan ay nakarating na kami dito sa may harapan guys. At yan ang ganda ng kanyang view. At napansin nyo guys ay pares-pares talaga mga couple ang nandito guys. At yan ay napansin rin kami yung kanina. Ito yun siya, oh, diba? Oh, sana all my partner. Ayan, kami rin guys ay nagpartner rin kami. Ayan, nakimarites pa kami niyan. Oh, ayan, sana all na lang talaga tayo. <laughs> Basta na all na lang ta mag-wish tas ni Buddha na makahanap tayo. At yan guys, ayan guys, ay papasok na kami dito. At yan ay marami palang mga gwardiya dito guys. Hindi ba alam? O bawal magnakaw dyan. O, alam niyo guys, ito na nandito na tayo sa harapan ng ating Buddha. At yan, excited na talaga akong makita siya at malapitan. At yan ang Big Buddha. Ayan guys. Ito pala ay may pangalan. Every Buddha ay may mga pangalan. Nalimutan ko yung pangalan niya nito.
At yan guys ay huminto kami dito banda sa may harapan, pa-entrance, at yan ay nakikita nyo. Marami ring mga turista dito guys, hindi lang mga Pilipino, mga Taiwanese, Nepali, mga Italiano. O, nakita nyo sila. O, mga turista yan sila guys. Ayan, ang ano na talaga dito itong Buddha guys. Ayan, at ayan guys, ay happy na ako kasi nakita ko na ang Buddha kasi pangarap ko talaga itong pumuntahan tong itong Buddha na ito guys. Pasensya na kayo sa aking Tagalog ha, medyo matigas. <laughs> At ito guys, may napansin ako sa kasama ko kung ano tinitingnan niya dyan. Ayan, o kinikilig pala siya. Ayan ko nakamarites pa siya. Ako rin ay nakimarites. Ayan pala ay meron pala itong naglabing-labing. Ayan, ang sweet nila. Oo, oh, diba? <laughs> Inggit kayo no?
Kasi kami inggit rin.